Buhay. Ito ha, according lang in based to my experience. Kapwa mismo natin LGBT yung unang hihila sa'yo para bumagsak ka, which is hindi magandang halimbawa para sa ating mga LGBT. Hindi ko nilalahat ha, mayroon na akong karanasan sa ganyan. Bagkus, ipakita natin sa buong mundo na karapat dapat tayo pamarisan. Hindi lang tayo dahil isang bakla lang. Kaya din natin bakla na magkaroon ng silbi sa lipunan. Kaya din natin maging negosyante. Kaya din natin ay pakita sa mga lalaki, sa mga buong tao sa buong mundo na kaya natin gawin kung anong kaya nilang gawin o higitan pa natin. Yun lang. Don't bash ha, may opinion lang to. Ito po ay base sa mga karanasan ko lamang. So dapat talaga, sa loob mismo ng circle ng LGBT plus natin, pag mayroon tayo nangangarap sa buhay na kapwa natin, kasister natin, dapat suportahan natin. Huwag natin hilain pababa kasi hindi siya magandang halimbawa kung sa loob mismo ng LGBTQIA+ community natin, mayroon mga ganyan eksena. Dapat ayusin muna natin yung dito sa circle natin bago natin hingiin yung, kasi di ba mayroon tayong pinaglalaban na sana ipasa natin kung ano man yung dapat ipasa na para sa atin. So yun lang, dapat maayos muna yun. Maayos muna natin. So don't bashing ha. Ito, sinasabi ko lang to yung mga sariling experience ko lang. Please, huwag tayo magtulungan para hilain pababa. Magtulungan tayo, maghilaan pataas para lahat tayo magtagumpay sa mga pangarap natin. So yun lang. Shout out sa lahat ng viewers. Napakarami naman viewers natin for today's video. Napakarami. Pa-double tap tayo guys. Paabutin natin ng 100,000. Maraming salamat Miss Quindora. Napansin kita. Nandito ka kanina. So shout out sa lahat ng mga sister rakas natin na nandito ngayon sa social media na member ng LGBTQI plus community. Mabuhay po tayo mga sister. Huwag niyo akong i-bash ha. Actually, nag-share lang ako ng experience na base kasi sa karanasan ko, mga LGBT mismo, yung, di ba, yung hihila sa'yo pababa. So, ganon. Dapat maayos natin yan. Real talk yan. Ito hindi ko nilalahat. Karamihan. Sa mga karanasan ko lang ha, yung na-experience ko. So, yun lang. Don't bashing. Real talk po yung sinabi ko. Ready na ba kayo makita yung boyfriend ko? Boyfriend rebel na ba? Boyfriend rebel na ba? Charing lang. Actually, dalaga pa talaga ako.
Joke lang naman, wala naman ano, doon sa... Double tap tayo guys, maabutin naman natin ng ano, maraming likes, 100,000, di ba? Malay natin, di ba? So yon. Guys, maraming maraming salamat. Ang dami-dami yung viewers for today's video. Ay, shout out pala kay Magdalena Fox. Magkasama kami nung nakaraang araw. Mana, are you there? So, lahat po ng gustong yung gustong kumain ng Diwata Pares, shout out sa lahat ng bashers na nandito tayo ngayon. Peace lang po tayo. <laughs> Ay, hindi ko lang maintindihan talaga bakit meron talaga galit na galit na mga tao sa akin, mga bashers. Why? Ipakita nyo ngayon sa akin ang mga reason.